May bilin ba siya para sa akin?
Oh, oo nga pala. Sabi ni Doktor, wag na raw kayong pupunta sa opisina. Basta't buwan-buwan, ihahatid ko ang pera at...
Hindi ako mukhang kwarta. Hindi ito ang kailangan ko. Soli mo! Inday, labas mo lahat ng maleta. Lalayas tayo rito. Lilipat tayo ng bahay.
Wala rito si doktor. Ano kailangan mo?
Dito kami titira.
Ha?
O bakit, Rosa? Ano nakakasyak doon? Kung may karapatan ng batang yan, may karapatan din ng batang ito dahil iisa ang kanilang ama.
Eh, teka. Tatawagin ko muna si doktor.
Teka muna, ihanda mo muna ang silid namin. Ha? Inday, pasok mo lahat ng maleta rito, ha? Yun, dalhin mo rito. Sige, pasok mo.
Anong kaululan to?
<laughs> Kiss sa daddy. Huwag mo idamay ang bata.
Umalis ka na.
Hindi. Kahit patayin mo kami, hindi na kami aalis. Wala na si Miding. Matagal na. May karapatan sa pamamahay na ito ang batang ito. Dito kami.
Nakakahiya ka!
Hindi nakakayang ipagtanggol ang isang inosenteng batang tulad nito na anak ko at anak mo rin. Gusto kong lumaki ng normal si Sandra. Palagi may nakikitang ama. Permanenteng bahay. Buong pamilya.
Hindi na tayo mabubuo, Christy.
Bahala ka kung anong gusto mong gawin sa amin. Dito kami.
You're disgusting!
Sabihin mo ang gusto mong sabihin. Isipin mo ang gusto mong isipin. Gawin mo ang gusto mong gawin. Dito kami. Paglalaban ko sa lahat ng korte ang karapatan ng batang ito. Inday, dalin mo na ang mga gamit dito. Isunod mo sa akin.
Sir? Sir, saan na kwarto namin?
Rosa? Anong kailangan mo?
Ikaw. Jim?
Jim, matagal nang patay si Miding. Nung buhay siya, alam kong minahal mo rin ako. Kung hindi, hindi magiging tao si Sandra. Ngayong wala na siya, bakit mo ako pinarurusahan? Pati sarili mo, pinahihirapan mo. Nung buhay pa siya, pumayag akong itago mo ako. Ikahiya. Pero ngayong wala na siya, dapat lang na ipaglaban ko ang aking pag-ibig. Jim, hindi ako naniniwalang tuluyan mo nang isinara ang iyong puso. Buksan mo, Jim. Buksan mo uli.